Nitong Sabado, tinotoo ng Iran ang banta na gaganti sa Israel. Matapos ang malawakan at sopistikadong airstrike ng mahigit two hundred na mga Israeli fighter jets sa mga malalaking syudad sa Iran, halos isandaan ang nasawi, pati na ang mga utak sa kapabilidad ng sandatahang lakas ng Islamic Republic. Gayunpaman, tulad ng inaasahan, rumesbak agad ang Iran at nagpakawala ng mga drones at ballistic missile papuntang Israel. Tinarget ng Islamic Republic ang mga matataong lugar ng Jewish state tulad ng mga syudad ng Tel Aviv at ng Jerusalem. Sa kabila ng paghuhugas kamay ng Amerika, mariing binalaan ni President Donald Trump ang Tehran na huwag idamay ang mga kano sa puot ng huli sa Israel. Pero matigas ang tugon ng Iranian leadership. Tatargetin nila sa resbak maging ang Estados Unidos dahil sa pagiging konsentidor nito sa Israel. May ibubuga pa ba ang Iran sa banta nito sa U S matapos mapugutan ang kanyang military leadership? Hanggang kailan kaya kakayanin ng Iran ang pananalakay na ginawa ng Israel? Yan ang ating pag-usapan sa video na ito. Sa kanyang pagharap sa international community, sinabi ni Prime Minister Benjamin Netanyahu na ang kanilang operasyon laban sa Iran ay upang pangalagaan ang Jewish state at mga kapitbansang Arabo na ayaw sa kasalukuyang pamahalaan ng Iran. Pinili ng Israel na pangalan ng Rising Lion ang malawakang pag-atake na ito dahil umano sa isang propesiya sa Biblia. Pero para sa mga analyst, ang pangalan ng operasyon ay tila pagbingwit ng Israel sa mga Iranian na ayaw sa kasalukuyang pamumuno ng Islamic Republic. Bago kasi ang Islamic Revolution noong nineteen seventy-nine, ang Iran na dating kilalang Persia ay sinisimbolo ng di espadang leon at isang araw. Nais umano ni Netanyahu na kunin ang simpatya ng mga ayaw sa kasalukuyang rehimen upang sila'y mag-alsa at bawiin ang Iran mula sa mga galamay ni Grand Ayatollah Khamenei. Sa ulat ng Persian language na Iran International, isang news company na nakabase sa London, marami umanong mga Iranian ang lihim na nagbunyi habang sinasalakay ng Israel ang kanilang bansa at tinarget ang mga alipores ng rehimen. Gayunpaman, kailangan pa rin na timbangin ang report na ito bilang isang propaganda, lalo't ang nasa likod ng news outfit na ito ay mga pro-Shah at kritiko ng kasalukuyang namumuno sa Tehran. Kasabay ng muling pambobomba ng Israel sa mismong sentrong lungsod na Tehran nitong Sabado, agad pinutol ng pamahalaan ang tanging limitadong internet access ng mga mamamayan. Ayon sa Iran Revolutionary Guard Corps, tinamaan ng dalawang pagsabog ang paligid ng Mehrabad International Airport sa Tehran. Mahigit one hundred na mga target sa Iran ang kinuyog ng two hundred na mga eroplano ng Israel Defense Forces kung saan binayo ng mga cruise missiles ang mga pasilidad na nuclear malapit sa paanan ng Zagros Mountains. Kabilang sa nasira ay ang mga above-ground facility ng Natanz sa lalawigan ng Isfahan. Base sa mga satellite footage, napag-alaman na nasira ang mga electrical room, pati na ang mga nuclear research equipment at mga materyales. Nasira din ang mga tangke ng uranium enrichment at ang mga lalagyan nang bombahin ang Isfahan Nuclear Technology Center. Tinamaan din ang Arak Nuclear Complex, pati na ang Fordo Fuel Enrichment Plant. Nawasak naman ng tirahin ng Israel ang isang imbakan ng mga bala ng I R G C Ground Forces sa lalawigan ng Kermanshah. Pinulbos din ng mga eroplano ng Israel ang radar site sa Hamadan Province. Ang pasilidad na ito ay ang nerve center ng lahat ng anti-air defense ng militar ng Iran. Kaya madaling nakalapit ang mga Israeli jets sa airspace ng Islamic Republic. Ilang oras matapos makauwi ang mga eroplano ng Israel, nagsimulang bumuelta ng Iran. Sa ilalim ng Operation True Promise three, di bababa sa one hundred fifty na mga ballistic missile ang pinakawala ng Iran patungong Israel. May mahigit three thousand na mga ballistic missiles ang Islamic Republic, kung saan daan-daan sa mga ito ang kaya tumarget sa alinmang bahagi ng Israel.
Posibleng ginamit sa strike back ng Iran ay ang Shahab three, Ghadir one hundred ten, Sejjil, Khorramshahr at Emad. Ang mga missile na ito ay may range na mula two thousand hanggang three thousand kilometers, lampas sa distansya ng dalawang bansa na one thousand nine hundred kilometers. Ayon sa I D F, kabilang sa mga tinamaan ng Iranian missiles ay ang Tel Aviv, Jerusalem at bahagi ng West Bank. Isang cruise missile din mula naman sa Yemen na posibleng pinaputok ng mga rebeldeng Houthis ang tumama sa West Bank, kung saan pitong mga Palestino ang nasugatan. Ngayong nanghimasok na ang isa sa mga tuta ng Iran, posible kaya na may sasali ding iba na panig sa Israel? Kung kapabilidad ang pagbabatayan, walang binatbat ang higanteng Iran sa maliit na bansa gaya ng Israel. Sa loob ng mahabang panahon, namanso at naperpekto ng Jewish state ang kanyang makinaryang militar at pangseguridad laban sa mga katunggali, rebelde man o isang regional power tulad ng Iran. Kaya di katakataka na ang Operation Rising Lion itong Biyernes ay siyang pinakamalaki, pinakamalawak at pinakamapaminsala na direktang pag-atake ng Israel sa Iran. Isang sistematikong paraan ang ginawa ng Israel upang palambutin ang depensa ng Iran. Bago pa lumusob ang mga fighter jets, sinalisihan muna ng mga operatiba ng Mossad ang security network ng Islamic Republic. Sa tulong ng mga posibleng kontra-rehimen na Iranian at mga espiya, nakapasok sa mismong Tehran ang mga alagad ng Mossad. Nakapagpuslit din sila ng mga one-way drone na siyang ginamit sa pag-knockout sa mga air defense capability ng Islamic Republic. Natunton din ng Mossad ang mga lugar kung saan tumuloy o kaya ay nagkampo ang mga matataas na opisyal ng I R G C at ng Iranian military at maging ng mga nuclear scientists na napaslang. Kaya nang pumasok ang mga Israeli fighter jets sa Iranian airspace, bulag na ang anti-air defense ng Islamic Republic at matagumpay na natudla ng mga precision strikes ang mga nakamarkang target ng Israel.
Ayon sa mga ulat, di lang mga buwan, kundi ilang taon ding pinlano ang operasyon, pinahinog at saka isinagawa. Habang ginagawa ang video na ito, ay patuloy pa rin ang pukulan ng missile ng dalawang magkatunggali. Sa panig ng Iran, tinarget ng mga ballistic missile ang mga pamayanan na malapit sa Tel Aviv. Kabilang pa sa tinamaan ay ang isang military base na malapit din sa naturang syudad. Dalawang Israeli na ang nasasawi at halos sandaan ang sugatan sa magdamag na pag-ulan ng mga rocket mula sa Iran. Nagbabala naman ang Iran na tatargetin din nito ang mga base militar ng mga bansang tumulong sa Operation Rising Lion ng Israel. Bagaman kinundena ang ginawang paglusob ng Israel, tumulong naman ang Jordan para pabagsakin ang mga drones at missile na dumadaan sa airspace nito galing sa Iran. Wala mang inaamin, pero iniulat ng C N N na ayon sa isang Israeli source ay may nainambag na tulong ang Amerika sa matagumpay na airstrike ng Jewish State laban sa Islamic Republic. Mariin itong pinabulaanan ni McCoy Pitt, isang opisyal sa U S State Department. Gayunman, inamin ni Pitt na ipinaalam ng Israel ang plano nitong pambobomba sa Iran at sinabi nitong isang preemptive strike at self-defense. Binalaan ng Amerika ang Iran na huwag idamay sa kaguluhan ang mga Amerikano. Kung hindi, labis itong pagsisisihan ng Islamic Republic. Muli namang pinayuhan ng Amerika ang Iran na ito na ang tamang pagkakataon para makipagnegosasyon ukol sa nuclear program ng bansa. Ang nuclear program ng Iran na mismong itinayo sa tulong ng Amerika noong nineteen fifties sa panahon ng Shah ay naging tinik sa lalamunan at tila bangungot pa para sa mga Israeli. Natatakot si Netanyahu at iba pang Israeli leaders na gagamitin ng Iran ang nuclear capability nito upang lumikha ng mga bomba nuklear na gagamitin upang burahin sa mapa ang Israel. Sa ngayon, sinasabi ng mga military expert na limitado na lamang ang opsyon ng Iran para makaganti sa Israel. Pero kahit padihado, kailangan ng Iran ang rumesbak ng ubod lakas hanggang sa makakaya nito. At base sa nakitang mga tinamo ng Israel mula sa daan-daang mga missile at drone ng Iran, tila di man lang nagalusan ang Jewish state.